Scarlett, tara, maghanap tayo ng gold!
Ito nga, Dora, oh. Naghanap ako ng gold.
Wag dyan! Walang gold dyan! Doon tayo sa may bakanting lote! Sigurado ako doon may maraming gold doon!
Ha? Sigurado ka ba, Dora? Baka pagpunta natin doon, walang gold.
Sigurado ako! Doon nga nanguha sila Topher kahapon. Ang dami-daming gold nakuha nila! Kaya ngayon mayaman na sila!
Ha? Talaga ba? O sige, tara na!
<laughs> Ang ating mahiwagang kagubatan! Kung sino man ang pumasok, ay hindi na makakalabas!
<laughs> Kapatid, kapatid, may naaamoy akong karne. Parang may pupuntang mga bata dito.
<laughs> Maghanda ka! Alam kong kukuha na naman sila ng diamante dito sa mga lupain natin!
Huwag kang mag-alala, kapatid. Ako na ang bahala. Tumabi ka dyan! Ah! Nakaharang ka sa aking dinadaanan.
Bakit? Ano bang gagawin mo?
Ito ang patibong ko sa kanila. Lalagyan ko to ng lason para makatulog ng mahabang panahon. <laughs>
Magandang plano yan! <laughs> Andyan na ang mga karne! Kapatid, kapatid! Andyan na sila! Tago, tago!
Dora, malayo pa ba? Kanina pa tayo naglalakad dito.
Wait lang! Ang alam ko dito lang yun eh. Ayun! Doon, hanap ko na! Doon yung maraming gold! Sure ako!
Sure ka ba talaga, Dora? Parang hindi ka naman sure. Kanina pa tayo naglalakad dito. Pagod na pagod na ako.
Sure na sure nga ako kasi may palatandaan ako. Kita mo yung kulay red? Yun yun!
Manahimik kayo! Dalawa na lang ang kailangan kong bata para makumpleto ang aking inkantasyon! <laughs>
Ikaw!
Hindi ko nais ang iyong titig! Gusto mo bang unahin kita?
Pag ako nakawala dito, gagawin kitang kare-kareng tsokoy.
Lapastangan!
Ang tagal-tagal ng dalawa! Asan na ba yung mga inutil na yon? Kailangan ko pa ng dalawang bata!
Ang dami-dami talaga ditong gold, Dora. Maghukay pa ako. Ayan! May gold pa! Tatlo ng gold ko, Dora!
Hala, buti ka pa! Ang lalaki na nakuha mong gold! Ang sa akin sobrang liliit!
Maghukay ka pa kasi dyan, Dora. Ay, nagugutom ako, Dora. Tara, Dora. Punta muna tayo doon. Ibibenta natin tong gold para may makain tayo.
Ha? Pero ang unti pa yung nakuha ko! Maya-maya na!
Sige na, Dora. Ah, o sige, ililibre na lang kita.
Ha, talaga? Tara na!
Ang bilis talaga pag libre.
Ayan na sila! Ayan na sila! Malapit na sila sa mahiwagang puno! <laughs>
Teka lang, Dora. Apple ba yan?
Oo, apple nga!
Hala, ang lalaki ng apple. Hala, ang sarap.
Hoy, Scarlett, wag mo yan kuhain! Baka makita tayo ng may-ari niyan!
Ha? Wala namang ibang tao. Tara, kunin natin kasi nagugutom na ako.
Bahala ka dyan, basta ako ayoko!
Bahala ka dyan, mamatay ka sa gutom. Basta ako kakain na ako. Ang sarap!
Oo nga, makatas!
Ay, akala ko hindi ka kakain, Dora.
Ha? Sino nagsabi? Eh, gutom na gutom na nga ako eh!
Ayan! Kinain na nila!
Sige, kainin mo pa!
Maya-maya, iepekto na ang lason!
Ang sarap talaga, Dora. Malapit na ako mabusog.
Ako din!
Ah, teka lang, parang nahilo ako.
Scarlett! Ano nangyayari sa'yo? Bakit ako nahihilo?
Ayan na!
Tara na! <laughs>
Naiinip na ako! Kung hindi nila kayang humanap ng dalawang bata, ako na mismo ang gagawa ng paraan!
Chichay! Chichay, gusto ko na umuwi! Chichay! Chichay, gumawa ka ng paraan! Gisingin mo si Ikoshi! Ikoshi! Gumising ka! Tumakas na tayo dito! Habang wala pa yung bruha! Tara na!
Ang nakakainis dito. Nakatali tayo.
Kaya nga gagawa tayo ng paraan! Chichay, lumapit ka sa akin! Tatanggalin ko yung nasa bibig mo! Lumapit ka pa! Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong! Mami! Tulungan niyo kami! Huwag ka maingay, baka marinig
Uy, tulungan niyo ako dito.
Chichay, tulungan mo si Kushi! Sige, sige.
Paano ba tayo makakaalis dito?
Ay! Alam ko na! Chichay, tumalikod ka! Sige. Tanggalin mo yung ano ko, dali! Tanggalin mo yung nasa likod ko, Chichay! Kalagan mo ako! Wait lang kasi! Ang higpit ng tali! Tsaka ang likot-likot mo pa!
Bilisan niyo dyan, baka dumating na yung bruha.
Ito na! Ayan na, malapit na! Chichay! Ah! Ay, Kushi!
Bilisan niyo.
Tara na! Tanggalin niyo yan!
Tara na. Tara na.
Bilis!
Ang bigat mo.
Mukhang malulusog tong mga batang to! Uy! Ang laki-laki at ang lusog-lusog pa!
Sigurado, matutuwa ang Panginoon natin nito! <laughs> Tara, kunin na natin!
Sige! Bilisan mo! Bigat-bigat ng babaeng to! Ang dami sigurong libag! Ah! Ah! Sabay isa! Ay!
Ah! Ano ba? Nakakalito ka! Dito na ako!
Sige! Ah! Bigat-bigat ng babaeng to! Ang dami siguro! Matutuwa na nito si Master! Kasi nakahuli na tayong dalawang bata!
Oo, tamang-tama. Ihahatid natin to kay Master!
Sige, hanapin natin si Master!
Bilisan na Oh, sige,
Tara!
At sa tingin nyo, makakatakas kayo?
Chichay, anong gagawin natin? Hindi ko alam!
Hindi nyo ako matatakasan! Lilipat ako sa katawan mo para makuha ko sila agad! Ay, duwe ng bala! Switch! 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 Switch!
Asang tagay! Ay, ay, ay!